Dinudumog at pinipilahan na paresan. Bisitahin natin. Tara! Ngayon nga ay araw ng linggo at past 11 PM na. So pupuntahan natin ang dinudumog at pinipilahan na paresan dito sa Quezon City. Ito ang Mr. Pares. So titignan natin kung gaano kasarap ang kanilang Pares Overload o kaya yung Pares Bagnet nila. Ayan o, Mr. Pares, ang dami tao. Ayan na nga, nasa pila na tayo. Umabot din tayo ng isang oras mahigit. Ayan, malapit-lapit na. Antay-antay lang. Pa-music muna tayo habang nag-antay. Ayan, malawak, maluwag po yung ano niya. Yung lugar niya. Yung nasa labas po, nakatayo lang po yung mga yan. Ayan, table po dyan. So, meron din silang mga ano, iba pang menu maliban sa Pares Bagnet at yung classic Pares nila. So, ma-order natin yung Pares Bagnet. Ayan. Ayan. Next na tayo, next na tayo. So, yung Pares Bagnet nila, meron niyang pares, soup, tapos yung bagnet na may chicharong bulaklak, may itlog, tapos may unli soup, unli rice, at may kasamang isang free softdrinks. Sulit na sulit na yan. Come on, 120 pesos lang. Tingnan mo naman, ang daming tao. Eh na guys, yung order ko. Ayan. Eto na guys, yung order ko. Ayan na guys. In fairness, ang sarap ng sabaw ng pares nila at saka yung, of course, chicharong bulaklak at saka bagnet. Alright. So nakaano nga ako dyan, naka-extra soup ako at saka extra, extra rice. Hanggang doon na kasi busog na busog na talaga ako. <laughs> Sarap. Sana mapuntahan nyo rin to kasi ang sarap at saka sulit. Sulit ang pila ang pag-aantay. Maaliwalas yung lugar, ayan no. Hindi kayo mababasa pag umulan. Pati yung pilahan may mga cover yan, may trapal. Kaya maganda. So sugod na sa Mr. Pares sa Quezon City.
Extra sabaw, extra rice.
Ayan, nakapag-refill ako ng free soup. Marami siyang laman or mga taba. Ayan.